Yan, mga kalugit. Perfect. O, di ba? Mga kalugit, may customer tayo, mga kalugit, sobrang maga ang kuko ni sir ho. So, pila ni ka bulan, sir?
Subay, tuig din siguro.
Ay, as in tuig na ni. Mga sobra 1 year. So, mga kalugit, ang customer natin from taga saan ka, sir?
Pinaplaya.
Matina Amplaya. So, ang customer natin from Matina Amplaya, mga kalugit, no, grabe kayo maga ang kuko ni sir, mga kalugit, oh. Lumabas na po ang lamang loob ni sir, Ginoo ko, mga kalugit. Mga kalugit, yan ang customer natin. Mag-hi ka, sir. Oh, di ba? Gwapo kay si sir, oh, di ba? So, mga kalugit, ayan, always gasapatos si sir. So, pakita natin. Pero hindi ka gasapatos, sir.
Duty am good.
Duty sa ano?
Dira sa may gas.
Ah.
Cashier ko dira.
Oh, yun, mga kalugit, grabe kayo, mga kalugit, oh. So, Dai, Steve, paliw ko tong ano, Steve, B, tong we, ano god, tong pirmahan, B. So ayan, mag-ano ta, sir, ha. Kasi diabetic pala si sir. Hindi ka diabetic man, sir, no? So, ang customer natin, mga kalugit, hindi diabetic, almost 1 year na po daw na maga po ang kuko ni sir. Nadara sa table. So, ayan. So, mag-opera tayo, mga kalugit, kailangan natin. Ikaw lang nag-cut ani, sir?
Ako,
Ay, maudi. Oh. Sakit jud siya.
Sakit dira dapita.
So, ayan, mga kalugit. Almost 1 year na po, mga kalugit. Si sir. Ayan, paano daw ko, sir? So, mga kalugit, ayan si sir. Basa sa sir, basi titulo na sang balay niyo. <laughs> Char lang. So, mga kalugit, ayan, oh. So, nagpirma tayo ng waiver, mga kalugit. So, ano lang pa, ano lang, mga kalugit, at least, ang atua lang, seguridad. So, ayan, mga kalugit. Sure na jud ka, sir, nga magpatanggal ka? Okay. So, sigurado po ang customer natin na magpatanggal ng kanyang ingrown na namaga, mga kalugit. So, tapos pirma mo dira, sir. Tapos pangalan, lugar. So, ayan, mga kalugit, kailangan kasi, mga kalugit, dahil palihog ko dahil sa ano dahil di. Ah, dahil lang tanan. Ay, koto na lang.
Sa kuan na, no? Sa akong lugar lang gyud. Kaya nagtrabaho lang ko dira sa kuan Pinaplaya.
Oo, lugar. Lugar lang nimo ah, kung asa ka gasti.
So mga kalugit, maglugit na tayo, mga kalugit. Ready na tayo sa lugitan na. Ayan. Punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 60, Counts Mintal, Davao City. Ay mga kalugit, explain ko lang po ang side ko, mga kalugit, no? Bakit po palagi nyo makita yung mga vlog ko na maraming dugo? Kasi mga comment, murder, murder, murder. Natural, mga kalugit, ang nagapalinis dito, nagapa-opera sa akin is halos lahat ng mga kuko is namaga, mga kalugit, no? Halos lahat ng nagpapa-opera dito, mga kalugit, hindi normal ang kuko. So ayan, normal dyan na siya, mga kalugit, magdugo ang kuko kasi kinakat yung ano laman dito sa gilid. At saka mga kalugit, kasi kung hindi man talaga normal, hindi na siya magdugo. Ito kasi, mga kalugit, abnormal <laughs> ang mga kuko nila, mga kalugit. So pumunta sila dito para magpa-opera, huwag kayong magreklamo ha, kasi halos lahat nood lang kayo. So ayan, ready ka na, sir?
Thanks.
Ayan, sa mga nag-aatat-atat na gusto magtanaw, relax lang, nag-explain pa lang ko ha, huwag kayong mag-agad-agad dyan. So ayan, panoorin nyo. Hello mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, almost one year na po namaga ang kuko ni sir. Ang customer natin from Matina, Ampalaya, mga kalugit. So ayan, lumabas na sa sobrang ano, mga kalugit, oh. Hindi man diabetic ang customer natin, mga kalugit. Ayan, maglugit at alkoholan muna natin, mga kalugit. So, lagyan natin ng ating mga Magic Sarap, mga kalugit. So, ang Magic Sarap natin galing pa sa Netherlands. Ayan, hindi basta-basta ito mabili, mga kalugit, kasi may agimat ito. So, yung mga kalugit, yung gamit natin is na-sterilize to. Ayan. So, ready ka na, sir?
Yes.
Relax, kaya? Yan mga kalugit. Perfect.
O, di ba? Tanggal ang buo, mga kalugit. Diyos ko! Mga kalugit, sa mga reklamador, dira ang mga ano dyan, nood lang kayo ha. Natural makita nyo lahat, halos lahat ng ginalinisan ko. Nioperahan ko, mga kalugit, is namamaga. So normal lang talaga yung mga kalugit, kahit ano pang sabihin yung mga kalugit. Di ba?
Success.
Nadugay ka na nagbalik diri, sir. Tani nag-adto ka diri pila ka ano.
Na time ko na.
Ngano karon ka pa nagi ano, natawan yung mga kalugit oh. Grabe kaayo oh. Tanggal jud oh. Di ba?
Yung tanog video gani lami ano mag.
Sige ka lang katanaw. Sa piyak wala na maga.
Wala man noon.
Di ba? Oh. Na siya, mga kalugit. Orasyon lang ni mga kalugit, no? Isa lang katanggal. Ayan, tanawan niyo. So, amo ni siya, mga kalugit, ang kuko ni sir. So, nakabaon po yung kuko niya sa gilid. Ayan po ang kuko niya. O, see? Ito po ang kuko niya sa gilid. Tingnan niyo. O, ayan. Isa lang katanggal. Oh, wala na. Wala na, sir, Tusok. O, di ba? Perfect. Sa mga nagasabi dyan, mga kalugit, no, malagi ako nagatanaw sa mga comment, comment din nyo. Asa na tong nagabasa lang ako. Dami nagsabi na mabigat ang kamay ko. Normal, mabigat ang kamay. Mga aswang po din sila. Ah. Normal dyan ang mga kalugit nga mabigat. Nga ano man, kung maglubi-lubi ka mo, mabigat man, di ba? Ginaaway nyo lang ko. Pasalamat gani ka muna ako. Pasalamat ka muna ako. Kung wala ako, wala jud. Minagawas nga mga idol nyo nga iban nga mga manikurista. Tungod sa kuha baya, mga kalugit ha, nigawas baya ang maano na dahilan tong atong nag-start ba ang pandemic, mga kalugit, ako ba yung kaunang vlog-vlog diri sa kalibuta ay sa Pilipinas. Tapos naki-MGS ako dito na naggawa sa trending ko sa TikTok. Wala pa may nagaya-gaya sa ako, Apo Tumaya. Sunod, pasalamat gani, di ba, paro kay Diwata. Nagpares si Diwata, daghan may nagpares, di ba? Paro lang guna sa Ingron, Ginoo ko, di ba, sir? Ako pa ilang away-awayon, Ginoo ko, pasalamat ka mo, nagbag-o daw ako, ganyan ganyan. Diyos ko, Maria Joseph Santissima. Ang kalugit, ako lahi ang akong teknik, mga kalugit, hindi ni pang ano manicure manicure lang nga ano ha. Ang ako ata ni mga kalugit pang opera jud ni siya.
Ang ako ang mga kalugit. Gi-change career ko na, mga kalugit, kay sa una gamanicure ako, karon pang-opera na siya. Kasi ang pumupunta dito sa salon ko is namamaga. Kasi sa doktor hindi nila ma-afford ang 5,000 to 10,000. Huwag kayong ano. Ayan, sir, wala na. Oh, so yung mga kalugit, tapos na, tanawan nyo, oh. Wala na jud, isa lang kalugit to. Oh, di ba? Perfect. Amo na, mga kalugit. Amo na ang tinuod nga doktor. Diyos ko, doktor wakwak. <laughs> So mga kalugit, wag nyo na ako awayin, mga kalugit, ha. So nalagyan natin ng Magic Sarap, mga kalugit, para perfect kaayo. Sir, ayo ba sa akaron, sir, hantod ugma, sir, ha?
Hindi kong ligo ano. Hindi ko niya alas 2.
Ah. Ah, okay. Oh, okay rin. Pero masasabi mo, sir? Okay ra?
<laughs> Okay ra.
Okay ra? O, di ba, mga kalugit? Wala kay gareklamo ang customer, mga kalugit. Kamo nagareklamo. Kamo pananaw lang bala. Ayun, mga kalugit. Okay na, mga kalugit. I-update mo ko, sir, ha, kung okay na ha. In case nga magsakit pa nga pagka 2 days, balik ka lang diri. Free na na siya ha. Pero okay na jud ni sir. Kaluyan, iban gani nga grabe gani.
Magay.
Diri hindi sakit.
Dili man.
Diri wala na may gitusok.
Wala na.
O, di ba? Sa mga kalugit, okay na, gay ko kutoning. So mga kalugit, perfect na. Lagyan na natin ng Magic Sarap ang kuko ni sir para ma-okay na po ang kanyang kuko. So maglagay ka Betadine, sir, ha.
Betadine, sir.
Oo.
Kung
Everyday nimo butangan para maayo. Tapos Magic Sarap. Tudluan ti ka kung saan ka magkabili ng Magic Sarap. Pupunta ka ng Netherlands, magpassport ka.
<laughs> Sorry kung tatay dito dito.
So thank you so much, mga kalugit. Ayan, okay na po ang kuko ni sir.